Magandang buhay, kabayan. It's me, ang Inday na ina nyo. Ang ganda na ng face ko ngayon. <laughs> Anyway, ipapakita ko sa inyo kasi nabuksan ko na yung iba. So, itong si kabayan natin, nag-ano siya, tinulungan ko mag-order sa, ano, sa kung saan-saan kasi kailangan niyang magpa-box. Itong si kabayan, ano po, hindi siya nagde-day off. Opo, mga sa isang buwan, 1 month lang. Ay, sa isang buwan, 1 month lang. Sa isang buwan, isang beses lang. At yung isang beses na yon, kailangan niyang bumalik din agad. So, minessage po ako ni kabayan na kung maaari daw tulungan ko po daw siya na ganito, mag-order sa ganito, ganyan. Tapos si kabayan is nag-send ng mga pictures. And then ako naman, syempre, ano, tumulong naman tayo. Ayan po. So, grabe. Ang dami, ang daming pinabili sa akin ni kabayan at ang laki ng gastos niya rin. <laughs> Pero ano naman, nakatipid naman siya dito eh kasi ano, naghanap talaga ako ng talagang mura na affordable na kayang-kaya sa bulsa, 'di ba? So ito papakita ko sa inyo, kabayan. <laughs>
So ito, ayan. Dalawa siya. Dalawa. Bubuksan ko ha. Mura lang ito nabili ko. Para kay kabayan. Ano po to? Ano to? Blanket. Dapat ko pa sinira ko. Ito sisirain. Pakita ko lang naman sa inyo. Dito lang. Ano sirain ibon? Hindi. At least, baka may gusto din, di ba? Ayan. Blanket siya. Ay, ang ganda. Oo, blanket siya, kabayan. Ito siya. Oh, ayan ah. Hindi ko na siya ilalantad. Pero maganda siya. Terno to ah, terno. Ayan. Color blue ang kinuha niya. Maganda naman yung tela niya eh. Swak sa budget. Kumpleto siya. Ayan. Ah. Balik ko na. Ibang kulay naman to. Ah, color red ata to. Red ito, kabayan.
Ayan, meron din siya in-order ng camera. Stand. Ayan. Stand yan. Ito yung ano niya. May salamin. Tapos, ito. Pantulog. Pantulog to, guys. Ayan. Ito. Pants to, pants dalawa. Medyo malaki ata si kabayan. <laughs> Kasi extra large siya. Tingnan natin yung ano niya. Kung maganda yung tela. Okay naman. Okay naman yung tela niya. Ano na? Mapera si kabayan. Tipan. Iba't ibang color, tipan. Bibuksan ko na iba. Ito pa. Ito guys, isang set maganda siya. Ito nalantad ah. Ayan, pinapakita ko yung pictures. Ayan, isang set ito. Medyo, ano to. Pero guys, ang mura, ang mura. Isang set na siya. Ito shorts. Black and white. Okay naman yung mga tela nila. Swak sa budget. Swak sa ano, sa presyo. Ayan. Dalawang shorts.
Hindi ko pa nakita ito. Buksan natin ah. Oh, ano kasi ito? Ito yung soup na in-order niya. Soup ito yan. Tingnan natin. Oh, maganda siyang tela. Maganda yung tela niya. Ah, yung pang ano sa mga ano, sa damit. Yung ganyan ito. Mura lang ito. Together. So, kailangan natin. Yan. Bali, dalawa ata yun. Ito pa isa. Dalawa siya. Shout out sa bayan ko naman. Ayan, dalawa siya. Dalawa. Medyo matalim-talim ito. Dalawa. Buksan natin. Ah, yung ano po yung ang ganda. Yung ito, oh. Isa na ba ito? Ako dalawa yun. Ito siya. Isang mic lang. Parang pa ito yung order nito. Ito. Isang mic lang ba ito? Ayan. May mic siya. Ayan. Hello. Tsaka, ito. Ang cute. Ang cute niya, oh. Diba? Eh, sinend niya lang sa akin yung mga picture-picture and then ako na naghanap. Diba? Ano ba ito? Ano ba ito? Sa kanya. Ayan. Ah, okay. Ito yung guys yung ano, blender na maliit. Ito. Ang cute. Blender siya na maliit. Di kuryente. USB. Ayan, para sa mga ano, sa mga garlic, ano. Ang cute. Ayan. Haluin natin ah. Hindi ko na bubuksan. Yung isa kasi parang lang din. Pero ako nakuha. Pero kasi sa akin. Pero kasi sa akin. Diba, ang dami order sa akin. Order pa, ang dami sa akin. Order ako, no? Ang dami ng pinabili sa akin. Hindi niya sa akin, pinabili sa akin. Ayun na, syempre. Oh. Ah, egg pouch, egg, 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 egg. Ay, ano ba kasi? Baka hindi ko makita. Kasi na guys. Oh, ang cute. Egg boiler. Oh, yan oh. Ang cute niya, oh. Buksan natin na. O, tingnan niyo. Ay, ayaw ko buksan. Hindi ko mabalik eh. Ayoko. Tapos ito guys, ipapakita ko sa inyo. Ano, napabili sa akin kasi yung tatay ko dito. Ayan, may nakita siya kasi sa Facebook. Tapos pinicturan niya. Tapos isinend niya sa akin. Alam niyo magkano yung price, ang mahal. Pero nung sabi ko, akin na yung picture. Sabi ko, hanapin ko. Ayun, yung tinignan ko, o, di ba, ang mura. <laughs> Nagulat siya, akala niya naman niloloko ko siya. Gano, magkano lang binili ko to, pero doon sa nakita niya is nasa ano, nasa 100 plus.
O, diba? Nasa 200 to 100 plus. Tapos, di ko babanggitin kung anong shop yun, oh. Ang ganda, guys, oh. Oh. Ang ganda, ang ganda ng tela. Oh, diba? Ang ganda, oh. Diba? Itong ito siya. Tapos sabi ko, wow, sabi ko, ang laki ng tubo na yun, ha. Ako, yung online shop na yun, online shop na yun. Ang laki ng tubo niya, ha. Ngayon, bulgar ka sa akin. <laughs> Pero hindi ko naman sasabihin kung anong shop yun. Basta't kung nakita niyo yung ganito na yun, nakita niyo siya, nag-post ng ganito, yun na yun. <laughs> Yan. As in, ganitong ganito, oh. Nagulat ako sa presyo niya. Kunyari may discount na siya, pero mahal pa rin. Kaloka talaga, oh. Sa bagay, business is a business. Pero ang ganda niya, guys. Ano siya, ganyan siya, oh. Ano yan, yung cross bag. Ano yung cross bag ba yun? Ang ganda niya. Kay tatay to. Kasi na. Ayan, oh, ang dami, oh. Ito na, tingnan nyo. So, ayan na, ang dami, oh. O, diba, yayaman na si kabayan. <laughs> So, yun lamang po. Maraming salamat po. Bye-bye.